Kulong-Kogong Caramoan. You know, grabe oh. Uy, napakaganda. Caramoan. Subukan natin dito mag-spear fishing mga kabayan. Sa ating tropa dito na Thai Spear. Subukan lang natin yung dadaanan natin dito mga kabayan. Medyo medyo wala tayong salubong na sasakyan, talagang tayo lang gawa ng ah, bago pa lang itong kalsadang to nagagawa dito. Yan na oh, napakaganda. Ano nga ba yung resort dito na ano, yung mamahalin na resort?
Tumawi.
Ha?
Tumawi. Tumawi ba yun?
Ano? Yun, bali, ano kami mga kabayan, medyo malapit-lapit yung destination namin na panaunahan. Mga kabayan, ang ating dinadaanan dito. Sobrang, sobrang, ay, sobrang lalim, palusong. Grabe. Oh, mga bundok na to. Dahan-dahan lang, mahina yung ating preno. Mahina, sagad na. Oh, yeah. Nag-aantay na yung ating ano, katagpo, kamit up. Nag-aantay na sa Patag, Barangay Patag. Tapos magbabangka kami papunta doon sa kanila sa Kulong-Kogong. Yan mga kabayan, no? Ganda ng dagat. Sana wag tayo mabigo dito at makahuli tayo ng ating mga dream fish na pelagic. Ito nga pala mga kabayan ay day two na ng ating uh, spear fishing adventure dito sa Caramoan, sa Bicol. Talagang napaka layo. Umalis kami ng Tanauan nung nakaraan, alas dos, ay alas dos nga ba yun? At nakarating naman kami dito mga alas diyes na ng umaga. Ha? Yan ang ating dinadaanan. Hanggang doon na lang yung ano eh, yung samento. Pagdating dito, rough road na. Ewan ko lang doon sa papuntang Patag kung Kung ano, tawag dito. Kung semento. Nung day one namin mga kabayan, galing na rin kami dito, nag-ano kami dito, namasyal. Eh sabi ng tropa, dito na lang magkita. Kaya ito kami ngayon, bumalik kami dito. Ayan oh. Papunta kaming Patag, Barangay Patag.
Tanong ka din eh, oh.
Huwag na, diretso na tayo. Doon na tayo magtatanong sa unahan. Nakakatuwa din mga kabayan, gagawa ng yung mga taga dito sa Caramoan ay mababait yung mga tao dito. So, anong barangay to dito sa ano? Itong unang pinuntahan namin ay San Vicente, yung may pier na luma sa bandang kanan namin. Yan sila, medyo
Kaya nga, baka mamaya mali tayo eh.
tama yan. Ito lang ang daan dito, hindi ka pwede magkamali. Ayan mga kabayan, oh, napakaganda ng lugar nila. Shout out. <laughs> Shout out. Hindi. Yan yung sinasabi kong pier, oh. Yung pier ng San Vicente, yan. San Vicente Pier, yung lumang pier. Yan sila. Let's go, doon na tayo sa Barangay Patag at nag-aantay na yung ating ka-espiro doon. Ah! Hindi naman ako mahilig mamana mga kabayan. Walang kahilig-hilig. Kaya dumayo pa ako dito, napakalayo. Nasa five hundred, four hundred, ah, five hundred nga. Walang walang five hundred kilometers ah, mula sa Tanauan, Batangas papuntang Caramoan. At nakakatuwa naman gawa ng yung mga nakaka-, nakikilala nating mga aray ko, aray ko, lubak-lubak ang daan. Nakakatuwa naman mga kabayan, gawa ng yung ating mga nakikilalang tao ay welcome naman tayo at uh, mababait naman sila. At uh, pasensya na rin mga kabayan doon sa ating mga napupuntahan natin naaabalang tao. Gawa ng <laughs> siyempre hindi naman tayo ano, kakilala nila at bigla na lang tayong nag-ano sa kanila. Pero ini-entertain pa rin tayo. Kaya pasalamat pa rin tayo. Yeah. Itatanong tayo dito. Boss, dito papuntang Patag. Malapit na.
Oo.
Hmm. Sige boss, salamat boss. Ayun, ayan, Barangay Patag na siguro yun. Doon yun. Wait lang mga boss. At talaga namang ay Rapo Road, napalaban si... Huwag kang magulo. Malakas pala itong ating ano eh, Honda Click one sixty.
Maliwanag.
Ay, sigurado dapat maliwanag. Honda Click one sixty. Napalabang ka ngayon sa Caramoan. Ay, hindi po pwede dito si na Bro George. Oh. Masisira ang motor. Pero ayos lang. Ito magandang adventure. Ayan, palaglag na yung bigas. Bumili kami ng bigas. Kakahiya naman kung wala kaming dala. Ay, iya, iya, iya. Oh. Alright guys. Slow fishing adventure dito sa Caramoan. Yari ko. Grabe daan dito. Rough road talaga. Dapat hindi na dito. <laughs> Napaka ano, pangit ng daan. Eh, ang dala naming motor ay hindi pwedeng pang rough road. Ay, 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 ay. Pero pwede na yan. Itong magandang adventure. Talagang road trip. Ganun talaga, okay lang yan. At least ginagamit kung masira. Yun, oh. Aba, aba. Aba, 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 aba. Aba, batuhan ng daan. Aba, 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 aba. Aba, aba, aba. Ah, hirap dito. Pat, hindi na.
Pababa ko.
Ba't ka bababa? Di nagtagal pa tayo lalo. Ito na, yung barangay Patag. Pero hindi naman patag. Ay, hindi na patag. Lubak, lubak ang daan. Pero magiging samintar, samentado din ito pagdating ng araw. Eh, semento na pala dito. Doon lang sa may bukana, hindi. Ayan, siya siguro yung ka-meet up natin. Check natin. Barangay Patag. Ah, may mga motor din pala dito. Hmm. Dito lang tayo.
Paano mo sa yung complex?
Complex.
So,
Ay, oo nga pala. Sa complex nga pala tayo pupunta. Patag, Patag Complex. Boss, good morning boss. Saan po dito yung complex? Ah, doon pa.
Yan ang may pinturang green.
Ha?
May pinturang green.
Ah, okay boss, salamat boss. Hmm? <clears throat> Ayan. Yeah. Nakarating din sa Patag. Patag naman pala dito sa ano yun. Sa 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 kanilang ano, barangay. Ito yung complex sa Patag po. <clears throat> Ikot din sila. Boss, ito yung complex. Complex. Salamat. Baba. Ganda dito oh. Ganda ng tubig oh. Bro, oh, linaw ng tubig ah.
Oo, oh, mamaya natin yan. Bukas na.
Lalim na, kitang-kita pa rin eh.
Dito na pa yung ano. Dito na ito mo. Sa gilid lang.
Grabe oh, linaw.
Ayan, dito na ano, trabaho mo. Ayan o.
Ito.
Oo, oh, ayan. Gilid natin.
Ganda ng mga rock formation dito oh.